Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dinala nga nito nila Gov at uh, nila Gino ito ngang si Poch sa kanilang bahay at doon ay pinakain ng hapunan at uh, kinausap nga at sinabi nga nito na hanggat wala pang mapupuntahan si Poch at walang kanyang mga magulang ay maaari itong magstay muna sa bahay ng mga Acosta. Subalit nais nga ni Gov na sundin lamang nito ang lahat ng kanyang mga sinasabi at uh, kinausap din siya ni Gino na lahat ng maririnig o makikita niya sa bahay nga nito siguro ay um, yung gulo sa pamilya nga nila ay sana wag na nga daw makalabas sa iba pa at sa kanila na lamang. Nangako naman si Poch na mag-i-stay nga siya ng uh, ganun lamang. Samantala kinabukasan ay hindi pa rin tapos ang issue at etong si Sky ay sinugod nga etong si Poch at sinabi nga nito na napakasinungaling daw nito at hindi porke na meron itong kinakapitan, which is nire-refer niya ay ang mga Acosta, ay hindi nalalabas ang katotohanan. Sa galit nga nito ni Poch, sinabi nga niya kay Sky na napakaraming sikreto ng kanyang ate Luna na hindi nga niya alam. Subalit ano nga ba ang sikretong ito? At uh, kailan nga ba malalaman ni uh, Sky ang katotohanan? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.